Good afternoon again to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko dito sa aking YouTube channel. Huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag na huwag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to mula umpisa hanggang hulihan and don't forget to share this video, okay? So, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Eto na nga. Actually guys, no, mas bagay nga talaga, mas perfect na guys si Alden Richards compared kay Mr. Spotted. Kaso wala eh, 'di ba? Alam naman na nating drama to, pero <laughs> so, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, so watch. At kung nakita nyo na ngayong recap, so once again, si TTO sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Ito nga no, sa mga nabulag-bulag sa sarswela, dahil marami ako nakikita na sana kay Alden ka na lang, sana kay Alden ka napunta, hindi dyan. Alam nyo guys, hindi naman talaga si Maine Mendoza ang napunta dyan kay Arjo, okay? Sa mga hindi alam at sa mga mangmang dyan sa paligid, okay? Dahil yung tunay na Maine Mendoza is napunta talaga kay Alden Richards. Yung isa dyan is isang carbon copy lang or isa lang cuticle or cutex na or nail polish na AI, okay? Or gawang tao or gawang computer lang. Hindi gaya ng isang Maine Mendoza, 'di ba? Tapos may nababasa pa ako na Dapat pinili mo si Alden kasi si Alden ganito, God-fearing. Which is true naman, which is true na hindi naman sila nagsisinungaling. Alden is God-fearing person. Alden is a kind person. Alden is may genuine heart si Alden, 'di ba? Mapagbigay sa kapwa si Alden, 'di ba? Makatao siya, 'di ba? Hindi gaya ni Mr. Spotted, 'di ba? Marami ako nagbabasang ganyan na hindi kagaya ni Arjun na masama ugali, mukhang hindi mapagkakatiwalaan, 'di ba? Magnanakaw ng kaban ng Pilipino, nangungurakot, 'di ba? Ganyan-ganyan. Mga hindi mo deserve na mapunta sa ganyang lalaki, dapat kay Alden ka na lang. Eh hello, kay Alden naman talaga yan. Yung nakikita ninyong Maine Mendoza, isang photocopy lang or isang nail polish lang na pagkakumupas ay talagang mabubulok at mabubulok na agad, 'di ba? Or mawawala na agad. Ganyan yan, or mag-fade away na yan. Just like look alike Maine Mendoza, nag-fade away na, 'di ba? Agad-agad nang nawawala or agad-agad nang nawala kasi nga hindi na niya kinakaya yung mga kawalangyaan at katarantaduhan, 'di ba? Nade-depress na nga, halatang halata naman. Pangit na nga, mas lalo pang pumangit, mas lalo pang tsumaka, hindi ba? Mas lalo pang na-depress ng bonggang-bongga. Paano hindi made-depress? Eh wala nang pangparitoke niya, di ba? Wala na siyang pangparitoke, wala na siyang pangpa-fresh, pero nabubulok pa rin, di ba? Kahit ilang pa-fresh pa yung gawin niya, di ba? Unlike dun sa tunay na Maine Mendoza na talagang totoong maganda, totoong hindi nabubulok ang kagandahan, di ba? Fresh na fresh pa rin kahit ilang ilang beses nang nagkaanak, di ba? Kahit ilang beses nang nabuntis or ilang ilang buntis na yung pinagdaanan, eh, di ba? Just true lang tayo, ah. Huwag natin i-compare yung AI na nakikita natin dito sa totoong Maine Mendoza. Dahil yung totoong Maine Mendoza, kay Alden na yan, wala nang magagawa pa yung mga sumusubok na magnakaw or mga sumusubok na kumuha dyan. 'Di ba? Nakaduplicate na yan kay Alden. Kaya yung mga naghihimutok dyan sa TikTok na sana kay Alden ka na lang, 'di ba? Kay Alden ka dapat napunta, hindi dyan. Kung alam nyo lang, 'di ba? Kung alam nyo lang talaga yung totoo, 'di ba? Kung kanino ba talaga kung sino ba talaga ang nakasungkit sa totoong puso or sa puso ng isang Maine Mendoza. 'Di ba? Palibhasa yung drama ginagawa ninyong totoo, eh, which is sarsuela things, ginagawa ninyong real, ginagawa ninyong totoo. Pero In the quiet time or quite some time, eh, talagang ginising na kayo sa katotohanan na talagang si Alden talagang nagwagi, 'di ba? Tsaka kitang-kita naman din yun ng totoong Maine, 'di ba? Yung totoong Maine talagang genuine talaga din yung puso. Which is bagay naman talaga sila ni Alden. Eh, yung si Clowney na pinapaniwalaan niyo si Maine, eh hindi naman genuine heart yan, mataray pa yun sa mataray, hello. Diba? Eh yung totoong Maine, hindi naman ganyan yan, hindi naman ganyan ugali niyan. Diba? Paano, diba? Nung pumutok nga pala yung flood control, eh, maraming naghihimutok na ganyan, maraming nagko-comment na ganyan, Diyos ko po Lord. Talagang hindi nila alam ang katotohanan, hindi nila alam yung real score ni na Alden at Maine. Maraming nagre-reminisce na porket na tapos na yung sarsuela, porket
So creamy.
nabasag na yung sarsuela ng flood control project, di ba? Maraming nagre-reminisce, lungkot-lungkutan, nag-e-emo-emohan or emote dito, emote doon. Yung palibhasa, wala silang alam kung ano yung katotohanan na talagang alam na natin yung totoong Maine talaga na minsan-minsan nakikita nyo dyan sa show na hindi ko na lang babanggitin dahil ayokong banggitin, di ba? Dahil maka-showtime na ako, mas maganda yung showtime kaysa doon. By the way, maisingit ko lang, no? Pero, di ba? Pero ang mas madalas ninyong nakikita is yung Cloney na inaakala ninyong totoong Maine, di ba? Eh, di ba, wala tayong magagawa, mga content creator lang naman yan sa TikTok, di ba? Ang AlDub content creator lang yan sa TikTok, di ba? Na dapat kay ganito ka mapunta, kay Alden ka napunta, sayang, di ba? Sayang, sayang, oo, sayang, hindi nyo alam yung totoo kung kanino ba talaga siya totoong napunta or kung sino talaga ang totoong nagmamay-ari sa kanyang pili, sa kanyang puso, di ba? Sa tunay na kagandahan ni Maine Mendoza. Dahil ayoko na lang mamta kung sino nagmamay-ari sa kanya dahil baka mamaya mabash at mapupog ako dito. Alam niyo naman yung mga eng-eng ditong basher, di ba? Alam niyo naman yung mga siraulo, siyempre mga wala sa hulog, wala sa wisyo ang kanilang isipan.
Energen with 50% More cereal, tulong para busog ka ng mas matagal.
Sabihin na naman nila, huwag mo pagpilitan si Alden, ganyan-ganyan, di ba?
Complete sa nutrition.
Ang mga nasisiraan na kayo ng bait, di ba?
So filling. Good.
Mga nasisiraan na kayo ng ulo, ganyan-ganyan.
Energen, 50% more cereal.
Oo nga, no, eto lang para sa mga nagdadrama, syempre a-agree na rin ako.
Ito ang binabalik-balikan mo. Kakaibang Amazing kasi yan. Exciting secret Amazing kasi yan.
Syempre madrama kayo, no?
Yan ang panalong secret sarap na binabalik-balikan talaga.
Na, oo nga, no, what more kaya kung si Maine ay napunta doon kay Alden?
Amazing kasi yan.
Kasi si Alden, genuine talaga ang pagtulong.
Curry na creamy. May saktong spice at hint of sweetness.
Genuine talaga ang kindness, di ba?
New Golden Curry Fillet.
Hindi katulad ng isa dyan, tandang-tanda ko talaga na yung kindness niya eh pakitang tao lang, which is si Mr.
Hanap ng sarap, nasa McDo na. Curry good.
Spotted talaga, which is yun naman
Boyfriend ko.
Boyfriend na?
talaga yung totoo.
What do you bring to the table?
Pakitang tao lang naman yung mga, pakitang tao lang naman yung kabaitan niya, hindi naman bukal sa loob.
Welcome to the family!
Diba? Hindi naman bukal sa kalooban niya na tumulong. Unlike Alden, unlike Tisoy na talagang tumutulong talaga sa mga mahihirap, and syempre tumulong talaga nung nabaha tayo, nung nasalanta, di ba?
At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag may tamang level ng nutrients sa katawan. Choose doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang complete formula nito ay may 25 plus nutrients na in-adjust ang level para sa edad 50 pataas.
At syempre, hindi din naman sumugod si Spotted dito sa Bulacan dahil wala siyang karapatan, dahil hindi naman siya ang asawang kinikilala naming mga Bulakenyo na asawa ng kababayan naming si Maine Mendoza.
May antioxidants tulong para sa immunity, lycopene support healthy heart, at magnesium at B vitamins tulong for sharp memory. Para sa good quality of life pag edad 50 pataas, piliin ang Centrum Silver Advance. Ito ang Medipacks for Centrum.
Ang kinikilala lang naming
It's a match!
Just like GameZone, get up to 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate.
asawa ang real life hubby ni Maine Mendoza na si Alden Richards na talagang napakabait, napaka-genuine, napaka matulungin, di ba?
Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems.
Napakabukal ng puso, napakabait.
Ma,
Hindi kagaya ng isa dyan, bait-baitan or mabait lang pagka may camera, pero pag walang kamerang nakatutok ay talagang hindi namimigay yan, di ba?
okay lang yan. Lang. Batang-bata ka pa at marami ka pang kayang-kayang malaman sa mundo.
Nandito lang yan, papasyal-pasyal, pawalwal-walwal, di ba,
Pag may tibay, makakapag-aral ng mahusay. Bear Brand. May tibay katawan, tibay resistensya.
pa-shopping-shopping ngayon, di ba ngayon, sa nangyayari ngayon, nasaan na kayo ngayon?
Ma?
Di ba? Nasaan ka na, Spotted or Aljo? Nasaan ka na, Aljo?
Bear Brand. Promise, babe, hindi ka mabibitin.
Di ba? Nasa kumunoy na siya, oh.
With Bet88, hindi ka mabibitin sa laro.
Nahihiya na siyang magpakita sa mga tao.
Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo.
Kasi nga, yung pangalan niya ay nadadawit sa flood control project yan.
Ibang swerte to.
Expose ka pa ng kayamanan mo, hindi yung pagtulong mo, di ba?
Bet88.ph. Ay, biktima ng paskil stain.
Pabaya ka pa sa mga kababayan mo.
Hindi kinaya ng sabon ko. Pero kaya ng Ariel with Downy.
Di ba? Imbis na tumulong ka, pabaya ka pa, di ba?
Paskil stain, tanggal yan. May 10x Power Clean.
Pinapabayaan mo yung mga kababayan mo na binabaha, nililindol, di ba?
Amoy Downy. Posible mantsa, posible sa Ariel.
Nasaan ka na ngayon? Mga nasalanta ng lindol dyan sa QC for sure, or sa mga, di ba?
Lagot, pakipot ko. Ang dumi! Kaya ng sabon ko, pang bahay na to.
Dapat tumutulong ka kung ganun, sa Cebu man lang or whatsoever, di ba?
Mag-New Tide Expert Clean. 3 times tagos linis. Mas malinis kaysa iba. Di lang pambahay. Pang-keep Dapat malinis, dapat Tide.
Walang-wala talaga si Alden, sure, walang-wala ka talaga kay Alden. Si Alden talagang tumutulong, di ba? Eh ikaw, nga, wala ka naman kasing itutulong. Imbis na itulong mo, ninanakaw mo pa. Yan yung totoo.
Eh bahala kayo kung hindi ninyo
John Eric Sarabia po.
John Eric Sarabia.
matatanggap o hindi ninyo matanggap ang katotohanan.
Ano parang nagmamayari ng mga Optical?
Basta kami, alam namin yung katotohanan.
Parang ng mga salamin. Yes. Okay. So, today wala kang duty talaga.
Diba? Yung mga ngawa dyan at nagre-reminisce dyan
O nagpaalam ka muna?
Night shift po ako, ma'am.
Ah, so makakahabol ka pa mamaya?
ng Armain at AlDub.
Opo.
Kaya manahimik kayo, hindi nyo naman alam ang totoo.
Oh. Anong oras nagsisimula yung night shift mo?
Kuda kayo ng kuda, diba?
Sa 8 hours po, magsisimula po siya ng 10 hanggang 6 a.m.
Kuda kayo ng kuda, wala naman sense ang mga kinukuda ninyo, okay?
ng umaga po.
Oh. Hindi ba, Lodi?
So, bye-bye na mga ka-ADN.
Hindi ba nakakatakot pag ganyang oras ka nagbabantay, yung mga madaling araw?
I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone.
Tapos ikaw, syempre, wala na masyadong tao doon, ikaw na lang.
Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga susunod pang
Sa case ko po is ano po ako, ma'am eh, roving po ako. So, pinupuntahan ko lang po, ina-assess ko po yung mga bawat post ng gwardiya po. Tapos nagre-radio monitoring po ako para aware po yung mga kasama namin.
Ah, okay.
i-upload na mga videos.
So, sa eskwelahan naman sa mga tanong.
So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all.
Sa eskwelahan naman po, sa history, sa English, or sa Filipino po.
Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Enjoy watching. Bye-bye.